Puri-puri ka Diyos Amang lumikha sa iyong kagandahang loob.
Dala ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo.
Narito ang aming naialay mula sa lupa at bunga ng paggawa ng tinapay na ito para maging pagkain nagbibigay buhay. Nagmamahal sa'yo.
Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo.
Tinapay na nagmula sa trigo, pagkain bibigay ng
Ang alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inumin, nagbibigay lakas.
alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, nagbibigay lakas.
Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo.
Kapuri-puri ka, Diyos Amang lumikha sa iyong kagandahang loob. Narito ang aming naialay mula sa katas ng ubas, bunga ng aming paggawang alak na ito para maging nagbibigay ng iyong espiritu. Kapuri-purihan po ang Maykapal ngayon at magpakailanman.
Dala ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo.
Ngayo'y nananay, nagmamahal sa'yo. Manalangin kayo mga kapatid upang paghain natin ay maging kalugod-lugod sa Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa mga kamay, sa karangalan sa ating pakinabangan at sa buong sambayanang banal.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahain sa mga kamay sa kapurihan at karangalan sa ating kapakinabangan sa buong sambayanan.
Manalangin tayo. Ama naming lumikha, sa aming paghain ngayon para kay Rodolfo, iniluloob namin kanya nawang makaharap sa paghukom ang iyong maawaing anak na siyang lilitis na may habag, pakundangan sa pananalig na matapat sa kanyang mapagmalasakit at pagliligtas bilang aming tagapamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo
At sumainyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinasa namin sa Panginoon.
Sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat lang na siya ay pasalamatan.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa gabi ng kamatayan ay pag-asang sumisilay, ang muli niyang pagkabuhay na aming kinabukasan, loob namin lumalakas. Ngayong aming natitiyak, kamatayan ay lilipas, dito ang aming wakas.
Sandali ng pagpanaw, ikaw ang aming hantungan, kami ngayon ay namamatay, sa iyo bukas mabubuhay. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, Santo, Santo,
Panginoong Diyos ng mga hukbo,
napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana sa kaitaasan.
Hosana sa kaitaasan,
Pinagpala na paririto sa ngalan ng Hosana
Panginoon. Hosana sa kaitaasan. Ama namin banal, ikaw ang bukal ng lahat ng kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gayon banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisan, kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad ng wika. Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ko para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad ng wika. Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Ipagbunyi po natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-aalaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Ama, lingapin mo ang iyong simbang laganap sa buong daigdig. Puspusan mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na kay isa ni Dennis na aming obispo at lahat ng kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mo si Rodolfo, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal, papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ng ating Panginoon, ay atin pong sabay-sabay na awitin ang Ama Namin. Tayo pong lahat.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para nang sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami diya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan sa araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan Samantalang hinihintay namin ang masayang pagbabalik ni Jesus na aming manunubos.
Sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, ngayon at magpakailanman. Amen.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi pong sumainyo.
At sumaiyo rin.
Bigayan tayo, maghangad ng kapayapaan sa isa't isa.
Peace be with you.
Peace be with you. Peace be with you.
Kapayapaan po sa inyong lahat. Kapayapaan.
Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Narito ang Kordero ng Diyos, narito siya nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ng tinatawag sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Hindi po mangungumunyon, lalapit kayo sa
O Diyos,
Katawan ni Kristo, katawan ni Kristo, katawan ni Kristo, katawan ni Kristo, katawan ni Kristo,
ikaw ang laging hanap. O ikaw ang tanging hangad, nauuhaw akong parang tigang naluha
katawan ni Kristo, katawan ni Kristo, katawan ni Kristo, katawan ni Kristo,
sa tubig ng iyong pag-aruga.
katawan ni Kristo.
Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Makita ko Ang iyong pagparangal, nagdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan, ang sa iyo ay nangako, ganap yaong makakamtan, ngunit ako ikaw habang naihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay, sa lilim ng iyong mga pakpak. O maamin.
Patayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, inalagak na anak sa amin ang pabaong pagsasalo sa banal na piging. Pagkaloob mo si Rodolfo ay makapakinabang sa hapag ni Kristo sa kabilang buhay, sa pamamagitan na rin ng anak mong mahal, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Mga anghel, mga banal, tanang nasa kalangitan, halikayo at samahan.
Ang giliw namin pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Si Kristo ang mag-aakay sa kandungan ni Abraham upang doon ay humimlay.
Ang giliw namin pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Sa ilaw na walang hanggan, kapayapaan kailanman, pagkamati ng Maykapal.
Ang giliw namin pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Ama namin ang pagmahal, iniabilin namin sa iyo si uh, Rodolfo na pumanaw na sa buhay na ito. Huwag mo siyang pabayaan, pamalagyan mo siyang buhay sa iyong piling, alang-alang siyang pag-ibig at awa. Patawarin mo na sana ang kanyang mga pagkukulang at nagawang pagkakasala, dala ang kanyang kahinaan, manatili nawa siyang maligaya sa iyong piling, kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
So paalam sa iyo, kapatid na pumanaw, mapasapiling ka nawa ng Poong Maykapal, pagpapala ng Diyos ay buunin mo sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Paraiso, magkikita muli tayo sa mga kanang mga santo kahit na may nauuna, tayo rin ay magsasama-sama upang lagi tayong lumigaya sa piling ng Diyos Ama.
Amen.
Tapos na po ang ating banal na pagdiriwang, humayo po kayo sa kapayapaan ng ating Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Magandang hapon sa inyo.
Magandang hapon.
Magandang Yung banal niyo na kayo.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Ha? Kayo.